Nadiskubre naman ng mga otoridad sa Besao Mountain Province ang sinasabing abandonadong kampo at kagamitan sa pakikipaglaban ng mga makakaliwang grupo sa ating gobyerno. Yan ang ulat mula kay Corporal Melody Pineda.
Ay nadiskubre ng mga otoridad ang mga kagamitang pandigma sa isang pinaghihinalaang abandonadong kampo ng teroristang grupo sa kanilang isinagawang Major I S O Oplan Rapier sa Sukib, Besao Mountain Province.
Malaking pasasalamat sa kooperasyon ng isang uh, isa nating asset na siyang uh, nagbigay ng uh, impormasyon na siyang nagbigay daan upang makabuo tayo ng uh, plano at operasyon ang ating uh, kapulisan, of course by the first P M F C Mountain Province together with Special Action Force. Uh, ating pong uh, natagpuan ang isang uh, abandonadong kampo. Kabilang na dito ang isang uh, M sixteen uh, firearms at uh, mga kagamitan sa pandigma at uh, paraphernalias.
Ito naman ang naging mensahe ni Police Lieutenant Colonel Balnes sa mga mamamayan na kanilang nasasakupan.
Patuloy pa rin po ang ating kapulisan sa pagsasagawa ng uh, internal security operations upang matiyak ang kaligtasan ng ating uh, mamamayan at uh, suportahan ang pamahalaan upang matigil ang insurgency.
Samantala, patuloy naman ang paghikayat ng Mountain Province P N P sa natitira pang mga miyembro ng makakaliwang grupo sa lalawigan ng Mountain Province, sila ay magbalik loob na sa pamahalaan upang mamuhay ng tahimik, maayos at payapa kasama ang kanilang mga pamilya.
Mula dito sa La Trinidad Benguet, ako ang inyong P N N correspondent, Police Corporal Melody Pineda, alagad ng batas, tagataguyod ng